Hoy, tabi kayo! Ay, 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 ito po yung totoong butas. Doon lang sila nagbasa sa kabila.
Pastor Quiboloy nahuli na! Inaresto linggo ang takas na pastor na si Apollo Quiboloy. Ilang linggo matapos simulan ng mga autoridad ang paghahanap sa Kingdom of Jesus Christ K O J C compound sa Davao City. Inihayag ni Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos ang development sa social media. Noong August twenty-four, humigit kumulang na two thousand tauhan ng Philippine National Police ang nagtungo sa K O J C compound upang subukang isilbi ang warrant of arrest kay Quiboloy. Si Quiboloy, isang nagpakilalang anak ng Diyos, ay kinasuhan ng U S Justice Department noong two thousand twenty-one ng sex trafficking ng mga batang babae at babae na may edad na twelve hanggang twenty-five upang magtrabaho bilang mga personal assistants o pastorals. Sinabi ni Quiboloy na gusto niya ng nakasulat na garantiya mula sa gobyerno ng Pilipinas na walang magiging interference ng Amerika at walang extraordinary rendition sa kaso kung siya ay sumuko upang harapin ang mga kaso sa Pilipinas. Gayunpaman, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ang mga kondisyon ni Quiboloy na sumuko ay imaterial dahil ang usapin ay wala na sa kamay ng Executive Department. Tulad ni dating Bambam Tarlac Mayor Alice Guo, nakangiti rin ang pastor nang mahuli base sa naka-upload na litrato. Bago maaresto ay nagkaroon pa ng hearing sa Senado sa pangunguna ni Senator Bato de la Rosa kasama si Senator Robin Padilla laban sa mga pulis at kay General Nicolas Torre na pinapatigil na ang paghahanap kay Quiboloy at pinapaalis na sa lugar na kung saan ay posibleng nagtatago si Pastor Quiboloy sa Davao. Narito naman ang mga komento ng mga netizens. Kaya pala gusto paalisin muna ni Bato ang mga pulis kasi malapit na pala talaga mahuli. Kaya pala abot-abot na ikot ng puwet ng tatlo dyan, nananawagan pa kay B B M na ipatigil na ang paghahanap kesyo hirap na din daw ang mga pulis. Congrats and promotion to General Torre. While to Bato, Robin and Baste should be questioned by Senate and P N P. They are part of diversion tactics of K O J C. Kaya pala pinatitigil ng tatlong bugok ang operation ng P N P kasi malapit na pala madiskubre ang pinagtataguan ng fugitive na si Quiboloy. Kayo po bilang isang Pilipino, ano po ang inyong masasabi tungkol dito? Malaya po kayong makakapagbigay ng inyong mga opinion sa baba. At kung bago kayo sa aking channel, huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para updated po tayo sa mga susunod kong video. Maraming salamat po.
Executive Miss Minister uh, Mister Marlon Apoboc.
Executive Secretary Miz Eleanor Cardona, Minister Carlo Catiil, Attorney Israelito Torreon, Doctor Lorraine Badoy, and Mister Darwin Salcedo. From uh, S M N I, we also have uh, Mister Jay Sonsa. That is all, Your Honors. Thank you.
Thank you, Comsec. Maayong hapon kanatong tanan. First of all, I wish to express my gratitude to the city government of Davao for sharing this space with us. In the midst of all the things that uh, seek to divide us and pit us against each other, ang mga Davaoenyo wala nagpahuyang-huyang. For years now, we have always prided ourselves on being one of, if not, the safest city in the country. Here, where you can leave your cell phone or laptop on tables to reserve your seats at a fast food chain, where huge sums of money or gadgets left inside taxis are returned to their rightful owners. And yes, where the community love and support their P N P. And the P N P love and support the community. Sa tuwing sinasabi ng isang taga Davao na ligtas ang kanyang lungsod, hindi po ito urban legend. Ito ay isang buhay na katotohanan. Lately, however, impressions to the contrary have been circulating. Nevertheless, as we come together this afternoon, we are not only, we not only prove these naysayers wrong, but we also show what we are made of. In spite of it all, life is still here. But the more pressing matter now is the question of human rights. Just this morning, we conducted an ocular inspection on the Kingdom of Jesus Christ compound. Thousands of P N P personnel have been there since August twenty-fourth. Counting today, thirteen days have passed for this operation that has required the combined number and force of four regions. Marahil ang ilan sa atin, thirteen days na rin hindi nakakauwi sa pamilya. Mga estudyante at empleyadong thirteen days na rin hindi nakikita ang kanilang paaralan o opisina. I would not be surprised to find out that most, if not all, of our P N P personnel find themselves in the same situation. May tinatanong ko kanina na mga taga-ibang region uh, na pulis, thirteen days na rin daw talaga silang hindi nakaka-uwi at walang matinong uh, tulog at ligo.
Sa totoo lang, naawa ako sa mga P N P personnel na ina-assign sa K O J C compound. Isipin niyo, halos dalawang linggo na silang nag-barricade. Nakapag-detect na sila ng heartbeat, heartbeat sa ilalim ng lupa. Nag-implementa pa ng whole of government approach nung naghukay sila sa basement ng school campus. Ngunit hindi pa rin naging successful ang implementasyon ng warrant of arrest. Hindi pa rin makita ang dapat makita. Sa paningin tuloy ng mga tao, mukhang may kakulangan sa ating mga pulis. Lalo pa nalaman ng balita ngayon kung paano nahuli kaagad ng Indonesian National Police ang mga taong pinaghahanap ng ating gobyerno. And I wonder if high confidence can compensate for low returns and low morale, especially if the latter two come allegedly at the expense of our most fundamental human rights. Thank you sa inyong pakikinig. I would like to yield the floor to my colleague, Senator Robin Padilla, for his uh, opening statement. You have the floor, Your Honor.
A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagbati po sa inyong lahat ng kapayapaan, awa at pagpapala po ng nag-iisang Diyos. Ako po ay nagpupugay unang-una sa chairman po ng komite, Senator Bato de la Rosa. Ang amin pong pinagmamalaki, Balls of Steel. Siya po ang aming uh, pambato, pinakamatapang uh, senador. Isa pong karangalan ang mapatabi sa kanya sa oras na ito. At uh, pangalawa po, nagpupugay din po ako sa Mayor ng Davao City, uh, Mayor Baste Duterte. At sa lahat po ng mga panauhin namin uh, sa pagpupulong na to, uh, mabuhay po sa P N P, uh, mabuhay sa ating po mga taga-gobyerno, at siyempre po sa K O J C. Uh, peace be with you. Uh, ako po ay bago sa larangan ng politika. Bagamat ang aking pamilya ay matagal na pong nasa politika, pero ako po ay kailanman hindi ako nagnais na mapasok sa politika. Siguro dahil sa mga sitwasyon na ganito. Ito po ay para sa akin Ang una nating dapat isipin lahat ay ang konstitusyon ng Pilipinas. Yan po ang pinakamataas na batas, ang saligang batas. At sana po, bilang tayo po ay nasa gobyerno at ang mga kasama naman po natin sa K J O C, tayo po lahat ay Pilipino at tayo po minsan eh nagkasama-sama dahil sa pagmamahal po natin sa bayan natin at tayo po ay sumusunod sa konstitusyon. Sana po ang pakiusap ko sa dalawang panig, sa usapin po ng pagdinig nito, wala po ditong sasabihin ay maka-Duterte kami. Yan ang sinasabi. Kaya nyo ginagawa yung hearing na yan kasi maka-Duterte kayo. Alam niyo mga kababayan, kapag ka hindi po tayo tumigil sa ganitong paniniwala, hindi tayo aasenso. Kami po ay inhalal ninyo para maging tagapagsalita po ninyo, maging boses po ninyo. At dito po sa usapin nito, wala po kami ditong pinapanigan. Ang pinapanigan namin kung ano ang sinasabi ng saligang batas. Yun po ang susundin natin. Doon po tayo pupunta lahat pagkatapos ng usapin nito. Kahit anong ihampas nyo sa amin dito na batas na ginawa lang namin sa Senado, sa Kongreso, hindi po yan pwedeng manaig sa saligang batas. Kaya mga kababayan, sa usapin nito, sana ang pakiusap po natin sa lahat kung paano po tayo magkakaroon ng katahimikan, kapayapaan. Paano natin ito matatapos nang wala po tayong sinasagasaan na kahit na anong karapatan ng inosente. Doon po sa mga sinasabi na may nagrereklamo sa kanila, eh wala po tayong ano dyan. Kailangan nilang sagutin ang sinasabi ng batas. Pero doon po sa mga taong walang kinalaman, nakikiusap po ako sa inyo, malinaw po ang paghihiwalay ng simbahan at ng Estado. Kanina po, maaaring sasabihin ng karamihan, Na si Robin Padilla, ex-convict yan. Ano ba? Alam niyo, sa totoo lang ho, naiyak ako kanina nung pumasok ako sa katedral ng K J O C. Muslim ako. Pero naging kaugalian ko na po yung pag pumapasok ako ng kahit anong simbahan, nag-aalis po ako ng sapatos. Pero kanina, hindi ko po nakilala na katedral yun. Hindi po ako nakapag-alis ng sapatos dahil huli na po nung sinabi sa akin na katedral pala yun. At sa dami po ng tao kanina doon, hindi ko na po alam kung investigasyon ba yun ng Senado o investigasyon ng media. Dalawang beses po akong naitulak, tinamaan ng kamera. May mga bagay sa Pilipinas, mga kapatid, mga kababayan, hindi naman puro i-sensationalize natin. May mga bagay na kailangan naming magtrabaho. Paano po tayo magtatrabaho kung hindi kami makalapit doon sa gusto nyo? Makikipag-usap kami doon sa mga pulis, ayaw makipag-usap sa amin. Hindi naman ako nag-iimbestiga. Gusto ko lang kamustahin dahil alam naman lahat na P C C R ako, criminology ako, nangarap ako maging pulis. Tumabi ako sa mga pulis, nakikipagkwentuhan ako, ayaw makipag-usap sa akin, pambihira. Paano tayo matatapos, mga kababayan, kung sana, Chairman, ang maging dulo nitong pagdinig na to, eh, matapos ang kalbaryo ng K J O C, matapos ang kawawa yung mga pulis doon, tinatanong ko, twenty-four hours, palit-palit. Ngayon, kung sa tingin nyo lahat, eh, nakakatulong sa bayan to, eh nasa inyo po yan. Pero sa akin, ang pakiusap ko sa inyo, malinaw ang saligang batas at paghihiwalay ng simbahan at Estado. Sana po yun tayo lahat mag-umpisa. Bago po natin to palahin, bago tayo magsisihan, ang K J O C, simbahan po ito. Yun lamang po. Maraming salamat po.
Thank you, Your Honor, Senator Robin Padilla. Uh, <clears throat> as we begin this investigation in aid of legislation, may I request the Comsec to administer the oath of uh, the resource persons present today.
Yes, Mister Chairman. Uh, if everybody can please kindly, kindly stand up and raise your right hand. Do you swear to tell the truth and nothing but the truth in this public hearing and investigation? Thank you.